Nagtampo raw sa anak ang eighty yearsold na tatay na ito. Kaya minabuti nitong manirahan na lamang sa bundok.
Yan, dyan nakatira si tatay, oh.
Dito, tanging aso lamang ang kanyang kasama.
Hey. Good morning mga kapobre. Dito kami ngayon sa bukid. May hinahanap kami na isang uh, lolo.
Ha?
Oo, saan tayo dadaan la? Ah, sige. Apo. Kasi yung isang lolo ay, ha?
Kaya mo na bag, sir. Madal sa bag.
Ah, ah, sige.
Nagpa naman nagdito lang.
Ito na lang. Oo. Nag-message sa akin si Kapitan kahapon. Yung isang lolo raw, nagtampo sa kanyang mga apo at pamilya. Ang ginawa ni lolo, dito na siya nagtago sa ano sa bundok. At uh, mahirap yung kanyang uh, sitwasyon. May kubo siya dito dati, iniwan niya dahil nagtampo nga. So dito na kami dadaan. Nakasapatos ka ba do?
Pato.
Kuwan talaga, may ilog talaga. Inano ko naman to na basahin kasi naihian to ni Gaygay eh. Sapatos ko eh. No, dyan ka lang? Wala namang daanan dyan. Ay, may babasa man gyapon to sa pihak. Ayan oh. Medyo malayo to bit yung uh, lugar na to.
Walang problema.
Aray ko. Malalim to.
Yutay siguro ron, sir.
Saan? Saan dadaan kami?
Bukod yutay ron ay.
Tubig yan. Nakasapatos kasi kayo eh.
Makita ko nakasinilas.
Oho.
Ay, dito lang no.
Doon?
Doon no, sa kabila.
Bali dyan siya dati, di ba?
O di, dati, nandyan siya. Eh, wala nga doon siya.
Lumaya siya dyan. Malalim oh. Mga kapobre.
Wala siyang bigas, unang siram yan.
Dumadaan kami sa pilapil, mga kapobre. Tapos yung pilapil ay mataas ang pagkagiging kanal niya. Pag nahulog ka, bali yung katawan mo o paa mo kasi ano eh, ng mga bato-bato.
Hindi nakasama yung isa niyan, sir.
O, doon na sasakyan si Manong Arnel. Yan oh. Kasama ko si Wilbit T V.
Ay, nako. Ganyan talaga sir ang bundok na puntahan. Di ba?
Oho.
Nagpunta kayo sa bundok na putol?
Opo, malayo pa yung kay.
Malayo yun.
Lamig tubig ya.
Malamig, bet.
Oo. Lamig din, no?
Oh, may nahulog na niyog.
Mga isda pa.
May isda.
Oo, ay.
Ay, oo nga.
Lamig tubig, sir. Buong isda.
Oh, may isda nga, oh.
Yan. Anong isda?
Yan yung kanal na may isda.
Ah, baka may maliit.
Opo, bangus, tilapia.
At yun nga, matapos ang maraming sa unahan lang at nag-enjoy naman kami sa paglalakad ay narating din namin ang lugar
Nagtatanim raw ng mais. Saan kami dada? Age!
Hara ka sir.
na pinagtataguan daw ngayon ni Lolo o Tatay Ruping.
Dito kami, Age!
Karon sir.
Tatanim raw siya dito ng mais. O baka mahu baka mahugos tong ano mo. Sus, Ginoo ko. Parang bali. Ay, dahan muna tayo.
Hello, Teng! Saan ba yung maagi di karaya?
Oo, tapos ko yun.
Dahan yang sir.
Baka mahulog ka, Lola.
Ayan una ron.
Ha, may tayan. Babalik sa bundaan. Hindi man, tibay pa.
Ay, bukon mo, sir.
Tibay la.
Bakit sa ilayade?
Daywang, daywang din, daywang tapake, sir. Agad bukot, bukot.
Ito, ito.
Bili, idawat mo sir, yung dawat mo, yung ano, mag, para gumagaang ka.
Sige, sige na, sige na, daywa tapake, sir.
Sige, Nay. Okay, Nay.
Agad isang kapersa, bukot tension dito.
<laughs> Nakakagulat. Kaya, Bet?
Oo. Matibay dahil si Dalon.
Oh, kaya.
Ay.
Ito na sumaging ito na.
Baka may mga kubra dito. Arogoy.
Sir.
Tay!
Ay, paling, son.
Kumusta? Tol ang tawag niya sa akin.
Salon.
Kumusta, Tol?
Ha?
Kumusta ikaw?
Mayad man.
Oh, publish, publish. Oh.
Ako ba itong buligan ka?
Oh, doon tayo sa ma, sa lugar mo.
Oo.
Mainit ay.
Dito basag.
Hoy!
Minisid ako ni Kapitan ay.
Ah, si... Ako guma... Si Nonoy.
Opo.
Oh.
Oh, si, sumama yung uh, si Lola dito rin, oh.
Oo, wala. Sa hugod ako. Sol ay.
Sisikap raw siya. Dahil
Ah.
Uwi ang pala iyo.
Ah, may pahay. Nagtanim ka dito palay.
Oh, ako nagtanom sa karatanan.
Opo.
Dahil sinugan ko ka Domingo rayaw. Araw pa ako sinugan silaya.
Ah. Nagkaingin pala ikaw dito.
Oo. Sanay abi ako sa bukid sa among lugar sa Tagumay.
Opo. So, eh, dito ka nakatira, tay?
Oo, iya ko ga gubog.
Dito ka nakatulog?
Oo, dito.
Ayun. Bawa.
Wa mas ga pansin mo basta. Kwan.
Sabi ni Kapitan Nonoy, ikaw daw ay may tampo.
Ah.
Ikaw daw ay may tampo.
Ah.
Bakit? Ano nangyari?
Ah. Yung iba mo isot sanda.
Mm-hmm.
Ay, iba ko, hindi siya nakama.
Oh,
Sinamahan. Oh, sabi ni Kapitan, ikaw raw ay may tampo.
ah,
Nagasunggod ko do ikaw ay wa kagin bisitahan ng mga anak mo.
wala nga eh.
Ah.
Sa bulabod ang mga anak ay wag iya bisita.
Oo. Kaya iniwan mo doon yung bahay mo.
Ay, ano eh, noon yung mga bahay to?
Oo nga, eh, pinababalik ka nga niya doon para maganda naman ang pagtulog mo raw.
Ah, sabi na.
Oo.
Okay.
Eh, sabi ni Kap Nonoy, abi, bisitahan mo doon si tatay para makumbinsi mo.
Ah.
Eh, nagtatampo daw ikaw sa mga anak at apo, kaya dito ka sa bukid.
<laughs> Oo. Oo.
Mm. Bakit? Kahit kape daw, hindi ka daw nadalhan, sabi niya mo kay Kap Nonoy.
Daghan mo kung amat. Wa man sige abi adlaw adlaw ba.
Mm.
Kasi ang adlaw tawan ako sa gantang bugas.
Oo.
Dito pa nga niyo pahisain.
Ay, nabisita ka naman na pala ay. <laughs> Ay, wag na magtampo.
<laughs> Ay paano?
Wag na ikaw magtampo.
Di ibi ay raha lang ikaw do, tol.
Oo.
Wakat pagkaon ka mo.
Ba, mabait talaga si tatay. Sabi niya magluluto tayo, kakain daw tayo.
Hoy! Ay aso ni.
Oo. Kasama ko si Wilbit ito. Oh, si Wilbit T V.
Ah, Bilbit.
Oh, ayan, oh.
Uh,
Kita mo kung gaano ka ano si Lolo, ka, mabait ba?
oh.
Paano ka dyan natulog? Diyan lang ikaw.
Oo, karon na may banig ako nga.
Ah, may banig ka dyan.
Oo, nga untay ko ito. Iya ko mo na sira ko raya sako.
Oho. Ah.
Ah, nagtanom ako kay nawa mo ubos.
Oho.
Katuho.
Ah, nagtanim ka.
O tanim it Bisaya ba?
Mm.
Sa bukid nga palay.
Pambukid na palay. Oo.
Guyod ako na ron, muhumuton kung maluto ba ma imong siingon.
Mm. Oo. Bigyan kitang ano, mga grocery.
Raya pa. Ha?
Ito oh.
Oh.
Marami ito.
Ah, uh, to.
Oh. Sa iyo yan.
Ah.
May mga ano ka dito oh. Katulad nito tatay oh. Buksan mo nga, uh, Kuya Wilbit. Aba, oh.
Ah.
Katulad niya, may mga biskwit ka, may mga kape ka.
Ah.
At dito naman may tinapay at may roon kang mga dilata.
Dilata.
Ah.
Katulad ng mga Argentina, ganyan.
Oh, hay.
Ayan. Galing kay Tita April, sponsor natin.
Ah. Ah.
Oo. Huwag ka magtampo sa mga anak mo kay baka wala ring pira, kaya hirap din ba?
Buhi, oo, buhi para yung
Wakat pagauran Bruno, kaya kay.
Buhay palay. Mm.
tawa iya kagto si Bruno.
Hindi, baga pagauran ng butong.
Ay kaabo taro to ho.
Din.
Oo.
Kato ho, buto.
Ay, wag na.
Hindi, ako tapa matong sir.
Ah.
Ah, bibili ka ng uh, kawayan sa kanya?
Hindi. Hingi naman ako kasi marami man nandun.
Mahingi lang tayo so.
Ah, hingi sa iyo si Lola.
Pinapawid ko lang.
Ah, mm-hmm.
Dito oh, masipasaanan mo to, inutod to, galing haba.
Ning
Eh, eh, kawawa man yan kung siya man ang magpasaan.
Hindi mo ma, hindi eh, hindi mo mada, kaya suro eh.
Aray ko. Mm. Oo.
kaya naman doon.
Ah, mga kapobre, binisita natin si tatay kasi nga kahapon ay na-videohan ito siya ni Kapitan na uh, Agustino, no, ang barangay kapitan na ninyo.
Oo. Oo.
Sabi niya sa akin, ikaw raw ay pumunta dito kasi nagtatampo raw ikaw sa mga anak mo.
Oo. Oo.
Bakit? Ano nangyari?
Ay mo niya ang dingkwan ko dito, dito lang ako sa bukid ay wa man ga kuan kanakon ang mga anak ko. Isa man lang ang anak ko na sa Bulabod.
Mhm. Tapos?
Tapos maro iya ako nagkuan ako iya sa bukid.
Mhm.
Iya la ako nagkuan sa bukid, naghiga ako man obra ka akong payag-payag ra.
Opo. Pero may bahay naman dyan si Kapitan Agustino na pinatirhan sa iyo.
Oo, ito ho.
Dito sa kabilang side ng bukid na ito.
Oo. Kato sa ibabaw ka bu, ganas to sa bukid-bukid tuwagan sa Bataan.
Opo.
May manghob na ako sa Bataan ay wag ako kagto to.
Hmm. Hmm. Ano pangalan po?
Si Lisbilla
Oh, baka nanood si Los Villa. Saan siya sa Bataan?
sa Paagtot Mariveles,
Ah, ano ang apelyido?
Labrike.
Oh, oh, ano, baka makapanood doon mga taga Bulacan.
Oo, oo, oo.
Anong gusto mong sabihin?
Si, sa Pasig may igmanghod ako si Melisina.
Oh, nandoon din.
Oo, sa Pasig.
Oh, sana tulong-tulungan kanila, no?
Oo, oo.
Oh.
Wagid, wagid ga padaga ka. Sa Morbasa, Antique Morbasa, may sunod ka kunto si Opelia man, wag kami kita.
Oh.
Ay karaya naghimo ako karaya sa ako niya kwan.
Mm-hmm. Para kayo po ay may pagkain.
Parang gabo, oh, gabuhay ba ako sa babat kilibutan.
Oh.
Ag may pagkain.
Mm-hmm. So ngayon po ay may dala tayong pagkain dito para sa iyo, ha.
Oo, oo.
Galing kay Tita April yan.
Oo.
Mm-hmm. Anong gusto mong sabihin po kay Tita April?
Ay, ba, kung tara, kuwan lang ang pera, huwag kita ko ti pangbakal-bakal iya nakon.
Pira po? Eh, sige.
Oo.
Saglit, bigyan kitang pira.
Oo.
Mm. Ito oh, may one thousand ikaw ha.
Oo.
Para kung may bilhin ka man kung ano ay may may, may, bilhin, may pira ka rin.
Oo. Oo.
Oo. Kasi ang bawat beneficiary binigyan ni Tita April ng two thousand five hundred.
Oo. Oo.
So sabi ko, bigyan kita ng isang libo para mayroon din ikaw pira at may grocery ikaw.
Oo. Oh, may pagkain man dito eh, daya ay pa kung ano ang kuwan baga, ay bakal sa mga kakulian ko is payag ko.
Opo. Mhm, mhm.
Sukal, bitsin, ang mga puspuro, ag ibis man ay.
Oo, oo. Ano paborito ulam po? Ibis?
Ibis kila ay walayo man abi banwa, Kalibo.
Mm. Oo, malayo. Oo.
<laughs> Sayang may gawag to to. Wad kwarta, pira.
Oo. <laughs> Minsan lang pala kayo nakapabayan.
Minsan, oo.
Ayun. Iki, kita nyo man yung sitwasyon mga kapobre.
Oo.
Ito pala ang rason na mayroon siyang mga tampo.
Ay kung tamnan ko ra it, ah, ka, oh, balinghoy tanan, yubon ko ra.
Oho.
Ay agto iya, so, sige, bigayan ta. May Ilocano ito sa piyak ko, ay suka ba.
Oho. Ah, may balinghoy ikaw doon?
Ho, ho, nadayang umatamnan ko ito sa piyak ay.
Mm. Opo. Meron ka din doon tanim?
Ho, ito sa piyak, saging, ag, mga niyog.
Opo. Oho.
Karo may yate ako diyan ho, sa kabila.
Oho. Sa sunod na lang po pag makabisita ulit ako sa iyo, ha?
Oo, ho.
Oo. Kaya wag ka na magtampo, may pobreng vlogger man.
Ho, tol.
Ma, ma- oo.
Ho, ho.
Ah, kuwan tayo tol eh.
Ho, ho.
Friend tayo eh. Oo, di ba la?
Oh, marami imong sinyal, oh, may agom ka sa ubos-ubos mata.
Oo. Oh, ano ang ibig sabihin niyan, Lolo?
Ay, pirmi kita kait kayo ba?
Ah, ito ganito may
Oh, basta man niya, ho.
Oo.
Ay, maganda ang sikap mo sa kuwan ba, oh, agong buhi niya.
Maganda ang Oh, buhi pala ito, buhay.
Oh. <laughs> Oh.
Oh, maganda daw na maganda raw ang kapalaran, ano 'yun?
Oh.
Ganun pala. 'Di ba ikaw rin yung natulungan namin dati eh. Naalala mo?
Ho, primero.
Opo. Ayun.
Ho, hay wa ta kabalik kang.
Opo.
Ay ngayon man nagkuan sino sino no nga agtunan ako ya. Ay ding ding kudak na ako ya ho.
Mm, nagsabi sa akin. Opo.
Agdalhon na.
Pinad pinasid din niya sa akin. Sabi niya, bisitahan mo si Lola Ruping, Ruping kasi nagtatampo sa mga anak.
Ah. Huh. Oh.
O, sabi ko, sige, ako bahala.
Tama, tama, tatama ay nonoy nga hambal.
Mhm.
Pilang adlaw ron man na tol, agto na ron.
Oo.
Ay saga, nagsaga sa kwan.
Mhm.
Ako nga hula ay. Wa man magsaga.
Oo. Kaya sabi ko pupuntahan ka.
Oo.
Ayan. Ah, kaya nga nandito kami eh.
Oo.
So, yun mga kapobre, si Lolo nagtatapos sa mga anak kaya dito na lang siya nagtanim ng mga mais dito at palay ah, dito sa bukid.
Oo. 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 Oo, palay, yang gutaw, balinghoy.
Mhm.
May kamote ako to hoy, wa hisuka pa.
Oo.
Piha kay iya galing mag-agto ko muliwatol.
Pag magpunta ako dito, sama tayo doon sa bukid pag mga maaga-aga pa.
Oh, oh, punta ka. Oh. Oo.
Bibilhin ko rin ah, para may pambili kang bigas.
Ah, wa, wa. Eh, tao ko lang sa sa'yo, sa imo.
Ah, bibigay lang daw.
Oo, bigay lang.
Bawa. Sa sunod, sa sunod.
Oo.
Oo. Pagka may pangangailangan ka talaga, sabihan mo lang si Nong Nonoy ha. Si Kapitan Nonoy ay andito lang man kami.
Oo. Oo. Oo.
Madali man kami makabisita dito sa iyo.
Oo. Oo.
May sasakyan man ay.
Oh, sasakyan.
Oo.
May sasakyan kemudian sa tabok.
Opo, nandoon sa kabila.
Ah, sa may braka.
Oo. Opo.
Ikampod ko akong kwan ron.
Yung sa may tindahan dyan.
May braka ron, ikampod ko ron ay ana ama.
Oo.
Karon ang sinanay mong maganghod.
Oho.
Yung may braka una ron.
Mhm.
Si Luling.
Oo, si Nanay Luli.
Si Nanay Luling, ana nga si kuan Neneng nga ro may braka.
Mm. Oo. Ay, sige tatay ha.
Oh, si karala.
O yun. Salamat po.
Eh, sanda.
Saan, saan kami dadaan? Dito na?
Dito, dito, sunod.
Dito? Oo.
Oh, hula tayo tasot.
O siya, sige. Ah, si Ate Isot. Halika nga, Ate Isot. Nanay, oh. Sa iyo naman ito. Galing ito kay Tita April.
Sir. Oo, salamat gid.
Alam mong pobreng vlogger ako ngayon. Pobre talaga.
Ay, eh, atod
Oh.
Salamat.
ni musot dito.
Salamat, sir.
Oho, salamat din.
Ay, tula.
Ayan mga kapobre. Oo.
Wa, wala ka.
Sige, uh, pag ano, pag may gusto kang ipaabot sa akin, ay i-message mo lang, sabihan mo lang si Kapitan ha.
Oh. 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 Oo, oo, okay.
Okay.
Oh, oh, sige.
Sige. Mas gusto natin na nabibisitahan yung mga dito sa bukid mga kapobre.
Oh. Huga tayo sot sanda. Oh.
Sila yung mga less fortunate talaga na kung may mga ayuda, matagal makarating sa kanila eh.
Oh. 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 Oh, makarating sa akin.
So sa pamagitan ng vlog, eh dito mas makatulong tayo.
Oh. Oh, tano.
So sige.
Ako, siya. Oh.
Ayan yung mga tinatanim mo tay.
Oh, ginatanim. Raya ho.
Mhm.
Raya gadugot to. Ay, wa man akong gito upay raya ko to.
Mhm.
Ay, magsugod na ay magabutan nila. Kuanan ko eh.
Oho. Tapos ano pa tay ang mga tinatanim mo dyan?
Uh, mga gutaw.
Mm.
Ato, may bato to, abo gutaw no.
Ah, mga opo, opo.
Pinatanim kita. Ano kano?
Ayan. La- lagay mo na lang doon, Bet, yung mga grocery niya.
Ah, kana sugod tol.
Ayan. Baka nakawin tayo.
To. Ay, di ron iya ko.
Oh, sige.
Bahala sanda magkuat. Panakaw nga wa sanda ga kuan sa.
Hugod, no?
Oh, hugod. Ako hugod nga ni magulang. Sandang bata.
Oh, ilang taon na ba ikaw, tol?
Ha?
Ilang taon ka na, tol?
An edad ko?
Opo.
Utsinta kita.
eighty ka na. Oh.
Abi kung may sanggatos, may kwarta ko nung butonon, ta ako mutuon.
Oh, oh, kaya umabot ka ng uh, one hundred na.
Oh.
Oh, lagpasan natin one hundred, may one hundred thousand ka.
Oy, mo nga ni ginapalakad ko sa akong mga amigo eh.
Oh.
Wa man abi sa buot akong apo sa Bulabog.
Ah.
Si Lokoy akong apo Labrike man.
Ayan, oh, tingnan mo yung mm.
Ay, ako nga si Wilma Labrike.
Yan yung sitwasyon ni Lolo, oh.
Oh.
Yan yung uh, ano niya dito.
Oh.
Payag-payag niya.
Payag-payag. Ako man ang gubra karatol.
Oo, siya daw gumawa.
Ah, sim sang pihak karon. Sim sa pihak kaya ay pawod nga lahi.
Mhm. Ayan oh, grabe sitwasyon niya eh.
Agli ay.
Oo.
Ay, bayad ko to.
Pero may bahay doon bet sa unahan kay Kapitan.
May bahay ito sa kabila. Oo.
Doon naman siya rin nakatira gid. Pero di po, hindi naman permanente ikaw dito eh, no?
Si, si, sot yun. Ah, sot! Plata sa da.
Ah.
Ikaw lang tayo, mag-isa nag-ano nito?
Ako isa nag tano ng kiingin ba?
Nagli. Hmm.
Oo. Grabe no.
Ka Domingo kusog andaya ay nuktan.
Mhm.
Ay dukon dukan ko man og tamnan pilang adlaw ra.
Oo. Yung kinaingin mo naman na ito, wala man tong mga malaking puno.
Ay oh. Huwa.
Ah. Oo.
Wa uh, maintok nga kahoy ba ang tigbaw ba?
Mhm, yan, oo.
Mga pato pako-pako.
Oo. Kasi bawal man yung mga magtumba ng malalaking puno tayo eh.
Ayan. Oh. Oh, pako oh. Ay sa angan ko ro pako ro kada pako sa angan ko tumpokon.
Oo. Oho.
Ag kuan na daw yun, yung dukon ba tapos mo tanom itkuan.
Oo. Mahirap yan, mahirap trabaho ni tatay.
Eh,
Para lang uh, mabuhi.
para mabuhi ako ba?
Tapos hingi, hingiin lang yan sa iyo ang ang mga balinghoy mo, wag mong ipahingi.
Oo. Oo.
Ba, bal, oh, pa, ipabinta mo, wag mong ipamigay.
Hindi, naron eh, bakon na daron, bakon, hindi pingi. Pabinta. Oo.
Pambihira.
Malik ka mo iyat uman ay sili magulang ito saging ho sa pihak.
Opo.
Abo bunga to, saging.
Kahit yon, wag mo ipamigay yon.
Pitong bulig to saging, kasaba ng binuligan ho.
Oo. Pati yon, wag mong ipamigay.
Kuan. Oo.
I-ano mo, ibinta mo.
Eh, binta sa, una sa tabok.
Oo. Kahit sa vlogger, ibinta mo.
Ah, ay maski.
Pambihira.
Oh.
Walang pa-vlogger-vlogger.
Oo. Sige, tol. <laughs> Oh, oh, tol, ay salamat yang tol ha.
<laughs> Sige tol, uwi na kami. Oo. Opo, sige tol.
Oh, tol.
Oo. Oo.
Eh.
Tay.
Parang uh, bumabata rin tayo tayo eh pag tinatawag mo tol eh.
Oh. Oh.
Parang magkaedad lang tayo eh.
<laughs> Oh, sige, Noy.
<laughs> Sige tol. Ah, sige.
Kaya suhot lang kamo sa kuray ko.
Ah, dito, dito po.
Oh. May kuray lang, kuray ko may baka abi si anang kabulig ni Nunoy sa bilog si Juan, Arnold.
Oh, sige. Ah, ah, dito. Oh, siya, sige.
Oh, sige, tol.
Ah, sige tol, bye-bye tol.
Tay na kami tay.
Ayaw niya nang tawagin mong tatay, tol talaga dapat.
Suhot na karon.
Bye-bye tol.
Oh.
Yan, oh. Kita mo yan yung uh, payag-payag niya.